Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Dito po tayo sa ating taniman po sa kabilang ilog. Kasama po natin si Mami, nandyan po. Ma-harvest po tayo mamaya dyan. Pero siya po ay mautay na. Yun, kumusta po? Ay, ay na naman. <laughs> Ay ano po? Ah, nung tayo po nasa Tayabas, si paring Atan po ay dito napa-assign po. Ang sabi niya sa akin ay, pare, ako'y magtatrabaho. Sabi ko, sige, yun. Kaya nung tayo nasa Tayabas ay may nagtatrabaho po tayo dito. Si paring Atan po tsaka yung isang kasamahan natin diyan. Si paring Andy naman po ay sa ating mga alaga po yun. Pero ang trabaho niya po ay sa bundok po. Nagkukupras po sila. Kaya ako po ay nagpapasalamat mga kaparmbin sa ating kumparihan. Mapagkakatiwalaan po sila. Opo, kahit na tayo po ay wala dito, tuloy po ang trabaho. Ang lawak nga po na natrabaho nila. Bali nung tayo bago umuwi po ng Tayabas ay doon sa kabila po tayo nagtrabaho. Doon po sa Bukana po. Ay nung bago tayo umalis, dito po siya. Yan. Ito po yung kanya na araro sila. Trabaho po dito. Malawak na po. Ito po yung tataniman natin ng talong po uli ang plano dito. Tapos yung baba po ay nahan traktor na rin po. Yan po. Ito yung sinasabi ko na tataniman po natin ng palay po. Yan po. Simula dulo po doon hanggang pababa po. Kaya swerte po tayo sa ating mga kumparihan na kahit po tayo nga po ay wala dito, ay tuloy po ang trabaho nila. Ah, maraming salamat sa kanila. At talagang tapat po talaga. Kahit po wala tayo ay yun nga po. Lawak po na trabaho nila. Yan po, oh, ito. Yan, ito. Yan po yung ating talungan sa gitna. Ito, magiging talungan din po ito. Ito. Dating maisan po natin. Yan. Andito pa rin po sila ay. Ano pre? Magandang umaga. <laughs> Kahapon yan lagkit pare ano? May guntis pa pare doon pala.
Hindi na, ginamit na namin eh.
Oo nga, okay lang yan.
Mamaya ay.
Ha?
Naman.
Oo. Meron pa pala isa doon eh. Tatatlo yun eh ano. Yan si paring Atan pre, magandang umaga.
Umaga po.
Yan. Si Utoy. Yan si bagong kasama natin.
Bago bro.
<laughs> Membro Utoy. <laughs> Anong pangalan mo Utoy?
Titan po.
Si Ethan. Yan. Utoy, magandang umaga.
Magandang umaga rin po.
Yun. Bali dinadakot po dito yung mga damo. Gawa ng makapal po. Ito po ay tataniman natin ng ano ay gulay din.
Yan. Ari po yung huling luwang natin. Ito po. Yan. Tayo po yung mga testing. Araro. Ano ka pare? Ayos na. Ayos na pare ano. Yan. Ito po ay ano ay. Kakaunti na po ang damo. Wala pong dulo oh. Oh. Malagkit pa. Natagas po yung ating ano, krudo. Pre. Meron kaya sa bayan nito mabibili? Yung hose nito. Ha? Kahit yung puti. Matingin ako sa bayan pala mamaya. Yan po oh. Natagas po ito. Yan. Yung hose na yan. Baak po. Sayang po ang krudo. Ha? Isang rolyo. Aba. <laughs> Damay. Kaya Ching kaya meron pare. Kaya Ching. Ha? Oo nga, kaya Ching. Yan, ito po yung ating na ano. Maya maya po, gawa ng dinadakot pa po yung ibang damo. Iba-iba na po. Yan oh.
Matingin po tayo mamaya sa bayan ng hose po nito. Sayang ang krudo. Ha? Asa itak? Ay di bungkal lang ano niyan, pilapil. Pre, bungkal.
Kung palay.
Nandun yung itak ko ah.
Saan?
Sa dampa natin.
No.
Kunin mo.
Kaya,
Hindi naman ako magamit ng ano. Itak.
bagay, hindi man kami nagaya tita, karate lang yaya ano. Ayos na.
Karate.
Oo.
Malambot man ano.
Karate.
Yan po, yan po ang damong yan ay ano. Hindi kaya ng demolition ano pare.
Hindi.
Dahon lang eh, pero katawan ay malabo. Bakit higad niyang damong yan ano?
Iba yung pananaw nito.
Matibay.
Iba yung pananaw sa buhay.
<laughs> Matatag ano pare.
<laughs>
Pero nagnipis naman ano.
Oo.
Pre, maharvest muna kami ha.
Yeah.
May tinapay dun pare. Sa dampa, tsaka tubig.